Dalawang milyong tahanan. Mahigit dalawang milyong pamilyang nabigyan ng sapat na koneksyon. Mahigit dalawang milyong nakapagtrabaho, nakapagnegosyo, nakapag-aral, napasaya. Hindi naging madali ang landas na tinahak ng Converge. Maraming pagsubok at hamon, ngunit ang mga ito'y isa-isa naming nalampasan. Dahil sa determinasyong maglingkod sa mamamayang Pilipino, umusbong ang kakayahan ng Converge. Nakipag-ugnayan kami upang maghatid ng benepisyo sa mga maliliit na negosyo, sa mga ordinaryong naghahanap buhay, sa mga mag-aaral, sa gobyerno at sa buong sambayanan. Higit sa lahat, niyakap namin ang masang Pilipino upang mabigyan sila ng maayos, malakas at maaasahang koneksyon. Dahil sa pangakong walang iwanan, mas lalo pang ipinagbubuti ang serbisyo gamit ang pinakabagong teknolohiya. At dulot ng ipinakitang galing ng serbisyo at ng produkto, pinarangalan kami sa iba't ibang dako ng mundo. Sinisikap maging halimbawa ng isang kumpanyang may integridad at malasakit sa kapwa, sa kalikasan at sa mga nangangailangan. Mahigit na dalawang milyong buhay na binago at milyon-milyon pa ang babaguhin. Dahil sa Converge, walang iwanan. We will leave no one behind.